Sumakit yung ulo ko. Tumakbo ko paakyat. Tapos hindi po ako dumiretso sa kwarto ko. Sumiksik lang ako sa isang tabi. Tapos doon po ako pinagsisipa.
Isang overseas Filipino worker sa bansang Riyadh na tatlong buwan pa lang nagtatrabaho bilang domestic helper, hindi nakatakas sa umanong pagmamaltrato ng kanyang naging among lalaki. Kwento nito, pinagtatadyakan daw siya ah, matapos lamang ang hindi niya pagpayag na buksan ang kanyang cellphone at saka siya kinulong sa kwarto na walang pagkain at inumin sa loob ng walong oras.
Hindi lahat ng oras kayo po'y O F W. Hindi lahat ng oras malaki kayo dyan sa abroad. Darating yung time na kayo po'y mag-retire din. Tulad ng lahat ng tao. Then ngayon pa lamang, mag-iisip ng kayo ng future ninyo. Mag-iipon kayo, mag-i-invest kayo. Tulad ng ginawa ni Sir Mark. Di ba? Huwag yung bigay dito sa kanyang manliligaw, bigay doon sa nakilala sa Facebook, bigay rito sa boyfriend, bigay doon kay pamangkin, kay tatay, nanay, kung sino-sino bibigyan, and then, pag uwi ng Pilipinas, tapos na yung kontrata, magugulat na lang, wala ni singko. Kaya mga O F W, ayan o, ngayon pa lamang, mag-ipon kayo, think of the future, dahil hindi lahat ng oras, nandiyan kayo sa abroad at malakas kayo.
Isa lang naman ang buhay ko. Ito para sa anak ko. Anong magiging buhay ng isang grade five? Walang nangyari sa akin. Puro padala, puro resibo. Ito yung bunga ng uh, desisyon na ginawa ko. Kaya sa lahat ng mga O F W, gawin mo tong negosyo. Huwag kang magstay sa kung saan ka ngayon. Huwag, huwag mong hayaan na nandyan ka lang. Huwag mong hayaan na nandyan ka lang iikot sa apat na sulok ng bahay ng amo mo. Huwag mong hayaan na resibo lang ang maiipon mo. Huwag mong hayaan na nakikita mo lang ang anak mo sa picture, magulang mo, na alagaan mo yung ibang tao, pero pamilya mo hindi mo na alagaan. Huwag mong hayaan, gawin mo tong negosyo na to. Magtiwala ka sa taong nag-invite sa'yo. Magtiwala ka sa, sa grupo. Kasi sure na sure, pag dito ka nagtiwala, linakasan mo loob mo, kahit anong background mo, pwedeng pwede kang yumaman. This time, gumawa ka ng, gumawa ka ng sarili mong vision. Huwag kang nakikinig sa kahit na sinong tao. Kasi mo, ikaw at ikaw lang naman magpapayaman sa sarili mo. Kasi kung nagawa ko, magagawa mo rin. Mentor Joseph Lim, thank you so much. Thank you so much dahil ikaw na ang next. I'm Sinaida Mabang. Kung nakaya ng isang grade five, kayang-kaya mo.
Namimiss mo na ba yung mga mahal mo sa buhay dito sa Pilipinas?
Wala ka na bang time sa family mo?
Puro resibo lang ba naipon mo?
Dahil sa sobrang busy mo sa trabaho mo, hindi mo namamalayan pati yung health mo napapabayaan mo.
Kahit na nahihirapan ka na sa amo mo, ginagawa mo pa rin to para sa pamilya mo.
Nung nasa Pilipinas ka, maliit na kita, kasya na. Pero nung nag-abroad ka, di hamak naman na mas malaki na yung kinikita mo, ang hinaing ng family mo, kulang pa at minsan nagkakautang ka pa.
Hello, magandang buhay. Uh, this is uh, Coach Rufa Florin, ex-O F W from Saudi Arabia. Almost six years na nagtrabaho sa ibang bansa. At syempre ngayon, dahil sa uh, opportunity na sinubukan ko lang nung nasa ibang bansa ako, uh, ginawa ko lang siyang part-time and ngayon sobrang ganda na yung buhay na sumubok lang kahit hindi kakilala yung uh, nakapag-open uh, and nakapag-invite sa akin ng opportunity na ito. So ginawan ko lang ng paraan. And yung desisyon na ginawa ko ngayon, natatamasa ko na yung magandang buhay.
Hello, good morning. This is January Love O. Fabros, ang isang dating O F W from Kuwait before. And right now, isa ako sa mga tulungan ng programa natin. Kaya ako, kung ikaw nanonood sa videong to, sumabay ka lang sa programa, programa namin kasi next time alam kong ikaw nang susunod at next na makakapag-travel and kumita dito sa negosyo natin.
Hello, I'm Regine Felizarta, dating O F W from Saudi Arabia. And ngayon po, isa po ako sa napauwi for good and natulungan ng sistema natin dito sa Facebook. So dahil sa programa natin, natulungan ako makauwi for good and isa na rin ako sa kumikita ng malaki dito sa negosyo natin. So yun, ang dami ko na rin natulungan din na kapwa ko mga O F W. Kaya kung nanonood ka ngayon, ah, gawin mo tong negosyo kasi I'm sure isa ka na din sa mapapauwi namin.
Hello, good morning po sa lahat po ng mga nanonood po nitong video na ito. Ako po si Coach Fritz Neil Serra po, dating O F W from Taiwan. So, uh, isa lang po ako sa mga natulong nitong programa po natin. So, kung ikaw po na nanonood nitong video na ito, ikaw po ay isang O F W, lalo na kung matagal ka na dyan sa abroad na wala pa din pong nagbabago sa buhay mo, puro padala, puro resibo lang din po naiiwan sa'yo. Maybe it's time po na subukan mo na po itong opportunity na ito kasi sobrang dami na po naming nauwi dito sa Pilipinas at madami namin na din po kaming natulungang mga O F Ws na napauwi. Kaya kung gagawin mo po itong negosyo na ito, sinisigurado po namin na sa susunod, ikaw naman na po yung nandito na nagpo for good.